Eto, oh, hindi naka-helmet. Babae pa naman siya. Sitayin ko nga siya. Tanungin ko kung bakit hindi siya naka-helmet. Te, bakit di ka naka-helmet? Tabi mo muna yung motor mo dyan. Itabi mo muna dyan. Bibigyan kita ng helmet. Bakit di ka naka-helmet?
Wala na kami ano.
Wala kang helmet. Teka, bigyan kita ng helmet. <laughs> Natakot si ate. <laughs> Kala niya hulihin ko. <laughs> Hindi mo alam, namimigay lang ako ng helmet, no? <laughs> Ayaw mo pa naman ipara yung motor mo, no? Kala mo pulis ako. Parang naiyak ka, ate.
Parang naiyak ka, ate.
Ah, natakot ka. <laughs> Buti sinabi ko kaagad na bigyan kita ng helmet, no? Swerte mo, ikaw yung nakita ko. Hindi talaga, naghanap talaga ako ng hindi naka-helmet para bigyan ko ng helmet. Kaya ikaw yung nakita ko. Ito, te, maganda ito. Oh. Suotin mo na ngayon, te. Na? Ah, sukatin mo muna. Parang nanginginig ka, te. <laughs> Natakot ka. Eto, te. Kasya sana. Hindi, nakano yung ano mo eh. Yan. Sige. Uy, sakto. Sakto siya, te. Oo. <laughs> At tanggalin mo muna. <laughs> Anong pangalan mo, te?
Si Yasmin po.
Yasmin, akin na yung bag niya. <laughs> Kala mo, mahuli ka na, ano?
Akala ko nahuli.
Ay, wala kang lisensya kasi, alam ko. Oh. <laughs> Ay, suotin mo pala ngayon. Suotin mo na, wag mo nang ibabag. Ano masasabi mo dahil ikaw yung nakita ko? Okay, <laughs> you're welcome. Pasensya ka na. Pinakabag kita kanina. <laughs> Pasensya ka na, te, ha? Natakot ka. Halata nga na natakot ka, eh. <laughs> Okay, sige pa. Ingat po, ha? Okay, okay. <laughs> Natakot si ate. <laughs> Kala niya mahuhuli na siya. <laughs> Pinapahinto ko yung motor niya, ayaw niyang ipahinto. Pero nung sinabi kong bigyan kita ng helmet, sabi ko hihinto mo, sabi ko. Doon pa lang niya hininto yung motor niya. <laughs> Buti sinabi ko kaagad sa kanya na ano, nabigyan ko siya ng helmet. <laughs> Kaya kinabahan siya kanina dahil wala rin siyang lisensya. Kala niya mahuli na daw siya. <laughs> Pasensya ka na ate, ha. Ganyan lang talaga ako namimigay ng helmet. Naninita muna ako bago ako magbigay ng helmet. <laughs> Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.